Yun mga bossing, what's up? Bali sa mga nagtatanong nga pala sa akin kung paano ang tamang pagkakabit ng mga concealed hinges natin mga boss o pagbubutas. Yan mga boss, kailangan po talaga pag nagbubutas kayo mga boss, kailangan lapat na lapat po talaga yung concealed hinges natin doon sa butas natin. Ito nga pala yung bala na ginagamit natin dyan mga boss sa pagbubutas natin ng concealed hinges. Bali yung concealed hinges na ikakabit natin dito mga boss sa pintuan is tatlong piraso, dito natin gagamitin. Yan, kung nakita nyo may dalawang pintuan na tayong naikabit dyan. At yung sukat nga pala mga bossing sa pagbubutas natin, sa paglalagyan natin ng concealed hinges, dito ituturo ko sa inyo mga boss. Bali galing dito sa header, isumukat lang ko ng ten centimeters yan mga bossing. Kung nakita nyo is may pattern na tayo dyan, iniskwala ko na po yan. Yan mga boss, kung nakita nyo sa camera, ten centimeters po talaga yan, isaktong ten centimeters. At galing din dito mga boss sa gilid ng pintuan natin is sumukat na ko ng two point three. Yan, kung nakita nyo may butas na po na pinagpakuan ko para dun sa pagbubutasan natin mga boss. Para yan na po yung magsisilbing guide natin mga boss, yung pinagpakuan ko na yan. At yung iba naman mga bossing, pwede rin pong two point five. Gawin yung two point five mga boss, pwede rin po yun. At kung nakatulong yung video ko na to mga boss, please follow and share. Maraming salamat.